Ah, ba pala tong Lotte na to. Lotte, Lotte. Diyos ko, naiihi ako. Layo pa pala. Grabe. Sa taas. Sakay tayo. Sakay tayo sa taas. Taas, taas, taas. Ayan.
Iwa-iwalay tayo, kaya di natin alam yung ano dito.
Ayan. Oh, ang ganda na. Pasok kami.
Bababa kami.
Sakay ka rin, Ben.
Bababa kami nila.
Stress yun doon eh.
Oh my God.
Hindi na ako sasakay ng gano'n. Hindi ako sumasakay ng gano'n.
Magra-ride kami nila.
Mga pambata lang sinasakay. Feeling ko ano eh.
Oh my God. Ito ang una naming sasakyan. My goodness. Dito na kami. Diba? So, mahaba pa pala. Fly board. Okay. So, medyo mahaba pila. Kumare. At kumpare. Mahaba ang mga pila. May mga Koreano doon, mga opa. Kami. Ay. Tapos na kami. Ay, nag-enjoy kami doon. Para siyang Agila experience ng Enchanted Kingdom. Guys. Ayan. Bye-bye na. Adventure yung una namin sa Desperados. Ah, Louis Scout, Toy. To town. Bar. Let's gonna try the car rider racing world. And come inside. My God. It's really cool inside. Ay, may foreigner pa naman. Ice cream.
Sila. Check doon. Saan tayo? Ba't tayo na lang? Nasaan na yung iba? Ba't tayo na lang? Ah, ayun. Kala ko nawala sila.
Oo.
Ito, Lotte World Adventure. Ayan. Ayan siya. Ayan o. Garden stage. Ano pa bang meron dito? Ayan na. Ito kami kanina. May mga ice cream doon. Yan lang. Ay, sorry. Ayan. Picture-picture na sila. Ito oh, si Ma'am Zaira, nasaan na yun?
24,001.
Aba, pag nakita niya, mabaliw yan siya dyan. Oh, di ba? 1,000. Oh, ganda naman. Ang ganda nito. Dito. Joke lang. <laughs> Ay, hindi ba si Marian?
Hindi, si Sharon.
Ah, Sharon. Okay. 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 Okay kayo. Mahal kaayo. Dito na kami. We're gonna go to Lotte World Folk Museum.
Easy rides lang yan eh, oh.
Wow, ganda.
Kaya ganyan yan.
Gusto ko nga yan eh. Gusto ko tatanda na yung mga kasama natin.
Saan ba pila niyan?
We're here.
Yung mga upa. Ang ganda dito. Murals. Murals yan. Ah, parang frescoes. Oo, parang frescoes yun. Yeah. Inside. <laughs>
Ito yung sinabi ito yun eh.
This is photo zone.
Hindi, oh.
Oo.
History ng Korea.
Yeah. <laughs> Yeah. Really. Their history, evolution of mankind.
Pwede na kami nagbitay.
Ha?
Pwede picture.
Hi.
Ay, nagbitay.
Ay, liit naman.
Chonman.
Totoo yan eh.
<clears throat> Ay, jutay ni.
Tao.
Joke lang.
Maliit.
Oo, jutay ni. Oh, mga bato.
Tingnan mo yung kamay ng statue.
Paleolithic age. Different kind of stones. You know, may QR code yun. Kaya na lang mag-ano sa QR code.
Ito yung school.
Home of the Palestine people. Wow. <laughs> Korean version lang, no?
Alam, may stamp. Meron? Wala.
Grabe. Wait lang, oh. Ayan. Ay, tamang-tama dito. May stamp siya.
Ito may stamp siya.
Ayan, oh. Sige. Mamaya na ako dyan. Dito muna ako mag-video-video.
Dito kayo, oh.
Oh, ganda nito.
Parang totoo siya.
Yeah.
Picture kayo.
Realistic. Yan, ang mga babae. Ay, mag-asawa.
Si Adan at si Eve.
Stamp. Stamp natin. Stamp pa. Stamp. Ayun. <laughs> Stamp. Neolithic house.
Sa Angono Rizal. Petroglyph.
Guys, wait lang. Ang daming tao.
사람이 많이 많아졌네. 그치?
Ayun sila, oh.
Okay to, medyo educational to. Diba? Mahaba-haba pa siya hanggang sa dulo. Ayan. Meron din dito.
The Goryeo.
Oh.
Nila Wang Yu.
Makita man. Model of hunting scene.
Warring Kingdoms.
And these are the tomb of the general, the picture of the tomb of general. And we'll have also the what they wear, the dress code in Goguryeo era. These are samples of the dress that they wear during that time. Yan. Oh. The horses. Horses. So, so cute.
Ano yan? Yung kay Empress E.
And you look at the, you know, that is, this is the formation.
The Goguryeo Dynasty and
Murals. Miniature.
Please enjoy it with your eyes only.
Ah, do not. Wow. Ayan. Ang dami pa dun. Meron pa nga dito, oh. Yan, yan sana.
Ulit tayo dito.
Ang dami pwedeng ikutan.
Goryeo, Baekje.
Ayan. Ayan, my God. Walang.
Ay, pwede pa, ma'am.
Ayan, thank you.
Ay, ito, Ate Liz, kuha ka ng papel doon.
<laughs>
Mamaya po.
Ah, there, ano, hindi masyadong ano, wait lang.
Wala na siya.
Ito na lang siguro.
Ay, wait lang, sir. Habang nagpipili ka pa.
Sige.
Para maano ko yung space.
Yan. Wow. Dami. May matututunan ka dito, guys. Oh. Look at that.
Another ano. <laughs> We have the wow. Queen, parang si Queen Seondeok. Seondeok. Wow. We have the ano stamp inside. Oh.
Head down, head down. Okay.
돈수 괜찮네, 돈수. 어? 몇 돈이야?
Buddhism.
你们笑好了，妹妹笑。
Ay. Oh my God. Makasira pa tayo. <laughs> Sa dulo. Naunahan na tayo. God.
굉장히 금덩이 3개 있으면 기뻐질 것 같아.
Ayun sila. Ayan. Last na yata ito. Okay. <laughs> Sorry, naluhuli ako. Ganda dito. Ito maganda to.
Indian, ano ba? Indian
Ang galing, ang ganda. Ito pala yung bahay-bahay. Ikot lang ako saglit. Isang lakad lang. Ayan, ang buhay ng mga Koreano noong unang panahon. Ayan, meron pa.
Checkers.
Ganda.
Wala na, dead end na.
Wow, mga bronze. Yan.
약간
Ayan.
Try mo umakyat. Pag napasok, extend
Grabe, ang ganda ng suot nila, no?
Mm.
Kasuotan nila noong unang panahon.
Ito yung reyna at ito yung king.
Oo.
Ito yung parang tauhan.
많을 때가 뭐야?
Yeah, looking in the inside. There's two. Two, oh. Ayan.
근데 얘네도 어쨌든 좀 여자의 청자가 다르지. 하나만 있어도 거의 몇 대가 뜨지 않냐 지금? 몇 억?
Huwag mo lang kunin.
Wala nga, nandyan ah.
Ang ganda
Wow!
Wala pala exit dito eh. Babalik pala tayo eh.
dito.
Ganda.
Ganda, oh.
Meron punit dito.
Alam mo yung mga dynasty-dynasty na ano?
Oo, ganito kagaganda yung bahay nila.
May
Na-appreciate ko yung ganito.
Ako din.
statue.
Kasi yung mga ano ba, yung mga damit nila.
May falls. Oo.
Ayan oh. Yung mga bahay nila.
Ganda na. Ang bahay ng unang panahon.
Ano yan, yun yung mga pinakamababang ano, na bahay na ano.
Middle class.
Kasi nahuli.
Ayan, oh.
Ito oh, yung ano nila oh.
Ito din pala. My gosh.
May stamp pa doon. Saan? Ang ganda oh.
Ayan, dami.
Nandun sa CR.
Hindi ko na maikot. Sobra.
Video na lang. Balikan na lang ulit.
Oh, yan.
Ito ka sa iba oh.
Nakakalula. Meron pa pala dito.
The Buddha.
Sawa ka sa museum nila.
Diyos ko.
Sana ganito rin ang museum natin.
Oo. Yung
Sayang oh, hindi pwede umakyat.
culture ng Pilipino lahat, no? Mga ano, bahay-bahay na ano.
Yan yung gate ng ano eh.
Ganda.
Ano nga yun yung zombie ang kalaban nila ng Korean ano?
Oo.
Yan yun eh.
Ano yun? Kingdom?
Oo, Kingdom. Wala pa yung part 2?
Wala na, sir.
Wala na ba?
Yung zombie ang kalaban nila. Dito exit oh.
Magandang-ganda pa naman ako doon.
Ah, dito pa rin pala tayo. Ay, hindi. Hindi tayo dito kanina.
Iba to, sir.
Iba. Oh, ang lawak. Ang lawak, hindi ko na maano. Punta na lang kayo ng Korea. Para makita nyo eh.
Mga drug stops, gawaan ng gamot.
Oo.
Yan siguro exit yan, no?
Ang haba.
Hmm. Dito exit?
So mahaba, guys.
Ay, hindi pa ako nakaano doon.
Ayun oh. Para kang pumunta ng buong ano, syudad. My God. Ayun oh. Ayan oh, ang galing. Ito yung Queen, King and Queen. Wow, literal na ang ganda dito.
Hindi ako titingin. Louie, excuse me na.
Diyos ko, puno, halos mapuno na. Ayan.
Ayun o. Para kita lahat.
Wow, ang ganda.
Ma'am Nurse,
Na-amaze ako. Ah, dito kita lahat.
kita lahat dito.
Wow.
Representation of the king.
Para kang nasa ano. Meron pa pala doon. Ganda, laki ng ano.
May
Pinamahal na sir, tinang
Daedong Yejido.
ano lang ng watercolor.
Ano?
Gusto nyo?
Yun o, tabako.
Tara na. Tara na, exit.
malalim kasi appreciation nila sa history.
Ito yung buong Korea. Map ng Korea.
Opo.
Kaya, iba po talaga.
Tabako.
So, sa loob, turn left. Oh my goodness.
Amoy?
Ano to? Exit ba to?
Wow. Ang ganda naman.
Ito yung bahay ng mga ano.
Mga mooncake.
Ayan.
Kasi mooncake.
Oh, different moon. Ito yung parang inaalay-alay nila pag ano.
Ala. Harap ka naman, harap.
Uy, picture tayo dito.
Ito ba yung mga concubines?
Uy, ito maganda din.
Hindi.
Dito sa puno, maganda.
Nag-aaral ata yan sila eh.
Mga nag-aaral.
Pwede mo.
Sayang.
Paano masuot?
Ang ganda.
Pag may bisita ata.
Oo, ang ganda.
Ang camera ay cellphone.
Oo, ang ganda.
Kita, kita talaga eh. Mas mura pa dyan pag nasa
CR. You know, may CR.
Mag-C6 na saan yung exit nito?
Ito na, souvenir shop na.
Ako, ilang hours po yun, sir? Pauwi.
Yan sila Ma'am Joy, oh. Ayun.
Ah, sila. Hi! Akyat kami. Nag-akyat kami dito.
Uy, ang ganda.
Ang ganda. Ito yung mataas. Ganda.
Sir, ayoko yan.
Ayaw ko niyan, sir.
Wow. Grabe, oh.
Grabe, kagilid nyo na ride, oh.
Ayaw ko na ano, doon pala yun. Kaya nga, pag ano na yan, ah. Doon pala.
Doon ang start.
Magkamali ka dyan, mabagok ka sa bato.
Grabe. Ayan.
Pwede tayo, may babaan dyan?
Ako, sa una.
Sila, Pokemon Balloon Ride. Or, ayun, kita nyo yan. Oh, nasa kami dyan. Sleek Studio. Oo naman, ano yung meron dyan? Touch. And what will happen if I touch? Ah, okay. Yun lang. <laughs> Yun lang yun. Oo naman.
Wala. Hindi na tayo.
Uy, sino yan? Si Jomon.
Ay, meron pa rin. Wow naman. Slick Studio. Wait lang. At ako'y
Okay, 1, 2. 1, 2. Ay,
Daming salamin. Daming mirror. Parang ano siya, yung sa Art in Island. Oo. Oo, sa Cubao. O, yung Art in Island.
Sumasabay siya sa ano, sa swing.
Ayan, meron dito. Meron din dito. Wow, rooftop gallery. Wow. This is the rooftop gallery. Mga miniature. Small miniature. Ayan. Ayan. Alam mo, dapat yung mga gawa ng mga bata ganito eh, pinagkakakitaan ng school.
Yun nga. Ganyan nga na, gagawin ko sana sa ano sir eh.
Burger. At yan, nandito na kami. Maulan. Dito na kami. Magkaano pa ba tayo? Hindi na, no?